Boy! Nasa likod ko na siya, par! Nasa likod ko na siya! Mama, mama, mama! Alright, ngayon guys ay maglalaro tayo ng Color to Die. At ang goal ko dito, kailangan kong makita ang lahat ng color. So, 0 by 13. Pag nakompleto ko yan, ay doon ko matatalo tong laro. Pero kapag hindi ko natalo tong laro, kakainin ako ng monster. Let's go! Pick up the first color. Alright, so pick up natin to. Kulay red. So, kailangan kong dumikit sa red, I think. Alright, hanapin natin yung ibang color. Ito, 1. Let's go. Anybody here? Nandito lang po ako para kumuha ng ibang color. Naririnig ko siya! Naririnig ko siya! Okay, dikit sa red. Oh, kulay red ako, boy. Another color. Let's go. Another paint. Papalapit na siya! Papalapit na siya! <gasps> Wow! May mga tapak dito ng tapak ng kamay. Oh. Huwag ka makulit. Nasa red ako. Alright, another paint. Thank you. Purple. Click to open. I need purple paint para mabuksan natin yun, guys. Oh my goodness. Oh! Go, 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 go. Red. Kulay red. Kulay red, please. Please, kulay red, kulay red, kulay red. Let's go. Naging black tayo. Oh my goodness, bro. 5 by 13 na paint. So, naging color black tayo sa hindi ko alam na dahilan. Naging kulay red ulit. Oh my goodness.
Hi.
Paano ka naging walang kulay? Ang daya mo naman. Siguro, boyfriend mo yung halimaw, no? Ha? Kaya hindi ka nagkakakulay. Hey! Hello. Good morning po. Nandito lang po ako para titigan ng kulay. Mama! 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 Oh. Eh! Bro! Huwag kayo lumapit dyan, bro! Nandiyan siya, bro! Bakit pa kayo lumapit? Let's go. Okay, go, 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 go. Papalapit siya, papalapit siya. Oh, huwag ka na umasa. Wala kang pag-asa. Masakit yun. Paano makakapunta dun? Kailangan ko malagyan ng paint to. Paint, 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 paint. Alright, meron na tayong tool. Mimi! Go, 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 go. Hinabol niya ako, boy. Hinabol niya ako, boy. Kailangan ko na safe zone, safe zone, safe zone. Kumapit ka lang, mahal ka nila. Let's go, Bini Bini. Let's go. I have a friend now. Yun! Okay. So, yun pala yung purpose ng dala nating screwdriver, guys. Oh, uy, muntik na ako, guys. Wait, sige na. Wait, ba't ba kasi nagmamadali? Kalma lang kayo. <laughs> Muntik na ako doon. Huwag niyo ako tulak, par. Ako pinakamagaling mag-parkour tapos madadali lang ako. Nadali nga ako, guys. What? What?
Let's go! Alright, nakuha na natin ang kulay orange. Meron tayong kulay orange. So, kailangan natin ng teal. Click to open. Mamaya. Alright, kulay orange na tayo, guys. So, sa orange na tayo. Oh my God. Pwede ba magpahinga ka muna? Ayun! Orange! Click to open. <laughs> Wait! Pipinturahan ko lang yun. Sige na, daan ka na. Pinapadaan na kita. Alright, kunin natin next color. Yellow. Nawala si Jen. Parang nagigets ko yung laro, guys. Kailangan natin sundin lahat ng color. Siyempre, huwag tayong magpapahuli, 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 magpapahuli. Ang pangit na ito. Pangit mo, pangit mo, par. Huwag mo akong iiwan, kaibigan. Kailangan kita para makasurvive. Dahil minsan, kailangan kong gumamit ng ibang tao para mamuhay. Jen, huwag kang bumalik. Safe zone yan. Huli ka, huli ka, Jen. Oh, patay. <laughs> Kawawa. Kawawa naman. Namatay ka sa aking piling, kaibigan. Pero, kailangan yon para kami ay maligtas. Papasok ulit kami sa portal ng parkour. Oh. Wow. Bro, wait. Hindi ko alam. Paano? Okay. So, akit ako sa pinakataas. Saan ba ako pupunta? Alright, akyat dito. Bakit niyo ako sinusundan? Hindi ko alam to. <laughs> Baka mamali tayo ng akyat. Jen, bakit nandiyan ka na? Paano? Kailangan natin gumamit ng mathematics dito, guys. Science, Filipino. Ayun, ayun, ayun. Wait! Let's go. Huh? Ayun! Tabi na tama ako ng pinuntahan. Alright, kailangan natin ng kulay green. Kailangan din natin ng malaking susi dito, guys. Woo! Walang kulay green dito! Muntik na ako. Alright, so nakita ko si Jen dito nang galing. So, dito yata yung kailangan kong pinturahan na kulay green. Let's go. Bilis, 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 bilis. Nandiyan na siya. Huh. Alright, next color ay teal. Uy, alam ko tong teal. Kailangan kong bumalik doon sa may... Help, Papa Don! Dami, nandito pala yung mga geng-geng natin, guys. Wait, kailangan ko muna tapusin ang aking mission. Oh, pala kayo. Ubos kayo dyan. Ubos. <laughs> Takbuhan. Takbuhan sila eh. Oh, double kill. Triple kill. Takbo, dalawang DVRX. <laughs> Hi! Bakit? Saan? Alam mo? B-day ko, Paps. Uy, happy birthday, King of Memes. Alright, click to open. Let's go. Mabubuksan na natin ng isang color. Nakakuha tayo ng triangle, guys. So, kailangan natin bumalik doon sa may triangle part. Pero sana wala <laughs> dito yung monster, bro. Bro, we're gonna do this. We're gonna do this. We're gonna do this. We're gonna do this. Don't follow me, bro! Alright, triangle para makompleto. Next color ay blue. Alam ko kung saan yung blue. Naalala ko sa may dulo na part. Violet ba yun or blue? Blue.
Maso lagare. Looking to cut some wood. Haha. Daan ka na lang dyan, par. Ah. Saan ka na? Ah, di makapasok. Oh, kumawa, kumawa, kumawa. Sana mag-survive ka, kaibigan. <laughs> Lagariin na natin tong wood at ay, balik, balik. Another obby, guys. Wow, ang creepy sa baba. Para tayo nasa lava obby. 11 by 13, guys. Dalawa na lang kailangan natin. So, kailangan na natin ma-open ng kulay violet naman, guys. Secret door. Wow. Oh, kailangan pala ng lagari dito, guys. Wow. So, kailangan na natin maghanap ng mga secret door dito. I think secret door ang magliligtas sa atin dito, guys. Safe zone. Oh my God, muntik na. Purple! Sa wakas, nakita ko na rin. Ay! Pinahihirapan mo ako dun, guys. Another paint! Let's go! Last paint, guys. Matatapos na natin tong paint today. I think, maso. Maso, let's go. The last something na kailangan natin masuhin ay yung payatot na naglalakad at nangahabol. Dito yung pink. Dito yung pink. Let's go! Oh my goodness, guys! Malapit na natin matapos. Alright, so dito ba dumaan yung monster? Malapit na natin matapos para onting kapit na lang, Kuya Don Bricks. Color pink, color pink. Wow, may secret door dito. Wow, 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 wow. Color pink, color pink, color pink. Let's go. We are done! Oh, susi pa pala to. Kala ko. Just need to find the lock now. Naalala ko yung susi. Yung malaking susi dun sa may parkour. Boy! Nasa likod ko na siya, par! Nasa likod ko na siya! Mama, mama, mama! Huwag ka muna makulit! Huwag ka muna makulit! Wait! Malapit ko na matapos to eh! Mamaya mo na ako sundan! Oh my God, bro! Medyo... Oh my God, sinusundan niya talaga ako, guys. Bakit porkit ba na sa akin yung susi? Nakita ko na kung saan yung yellow. Naalala ko na. Pero kailangan ko mag-survive. Ayun, ito. Huh. Mini, mini, may, ni, mo. Dito ba sa kabila yun? Sa kabila. Yun, ito, ito, ito. Alright, buksan na natin tong susi. At ang makukuha natin dito ay paint. Tapos na?
Yes, sir.
Wow! You have them all something you should have open. Nalobat pa yung camera ko, guys. Pero tatapusin ko to kahit nalobat. So, kailangan ko yatang makapunta sa pinakadulo na ito, guys. Kahit nalobat yung camera ko, tatapusin ko to. Ayun, bukas na, guys, yung 13. So, paalam, mga kaibigan. Alright, we are done. Kailangan na natin tapusin tong Laro na to, guys. Anong meron dito? Okay? Natapos na ba natin to? Or kailangan pa natin mag-parkour dito, guys? Wow, merong naka-ano dun. To reach the end, you must seek the beginning. Okay, so kailangan kong bumalik sa beginning? Beginning. I think ito, complete the game to open. Let's go. We are done, mga kaibigan. You have escaped or did you? What are these four doors? Hindi ko alam, pero sige, simulan natin dito. 8, 7, 6, 5. Ano to, bro? Ano? Sabihin mo sa akin. Bomba ba to? Exit. Let's go! I'm done! Oh, bro! Ha? Hinabay yung mabol! You escape plus 1 win times 2 win. Alright, mag-comment lang kayo dito, guys, kung gusto nyo laruin natin ng chapter 2 at pasensya na ako, nalobat yung camera natin pero babawi ako sa susunod na episode. Paalam!